Hello mga subscribers, dito sa Kuya Dennis Caballero, may bago na naman tayong mainit na balita. Kapapasok lang this few days. Usap-usapan ngayon sa social media ang pag-walkout sa stage ng bandang Orange and Lemons habang nagpa-perform ang aktres na si Francine Diaz sa isang event sa Occidental Mindoro kung saan pareho silang special guests. Orange and Lemons po ay, so hindi nakakalam, is a Filipino pop rock band founded and formed in 1999 na naging popular dahil sa Pinoy Big Brother na Pinoy Ako na theme song, at isa pa nilang hit is The Heaven Knows The Angel Has Flown. Ang kanilang lead vocalist na si Clem Castro ay nakitang nag-react kasama ng banda, nag-walk out, at meron din siyang official statement nito after ng performance ni Francine. Pakinggan natin mamaya at panoorin. Sino naman si Francine Diaz? Sa mga hindi nakakalam, she is an ABS-CBN artist na naging popular din sa Kadenang Ginto na ang role niya ay si Cassie. So, yung si Clem ng vocalist ng Orange and Lemons ay talagang hindi napigilan ang sarili at may mga sinabi siya about respeto. At medyo cryptic din yung naging post ni Francine after nung show. Sabi niya, respect goes both ways. Ayun. So, I'm not sure kung sinong pinapatatamaan, pero baka nga ang Orange and Lemons. So, yun naging mensahe ni Francine. Pero ano nga ba ang nangyari? At ito ang mga chika-chika sa mga organizers at naging post sa social media. Talaga naman daw schedule si Francine na maging last performer, pero nagsakit-sakitan daw at parang gustong mag-perform na, kaya sinabi niya sa road manager niya. Ang road manager niya ang nag-pressure sa organizers kahit na nag-soundcheck ang Orange and Lemons, at biglang, yun na nga. Sabi ng road manager sa organizers, gusto lang niyang mag-greet sa stage. Kaya nung napilitan, tinawag ng MC si Francine sa stage habang nandun na ang Orange and Lemons, nagsiset up at nagsa-soundcheck, eh biglang nag-perform si Francine. Kaya nag-react ang Orange and Lemons. Ang hindi ko rin nagustuhan sa video is makikita niyo mamaya na habang nagsisimula na si Francine sa greetings niya at kanyang kanta, medyo Nag-ingay ang ating banda ng kanyang lang mga instruments sa sobrang lakas, and I don't know if it was purposely done. Yung sound system din, yung speakers for Francine, medyo mahinang mahina kahit sinabi niyang lakasan. Pero ang hindi ko rin nagustuhan sa ginawa ni Francine naman, hindi naman niya in-acknowledge ang Orange and Lemons at maybe say sorry na nandyan siya sa stage. Kaya wala ding ganun. So parang nagpataasan sila ng mga sarili, both Orange and Lemons and Francine Diaz. Ewan ko lang, iyon ang observation natin tungkol dito. So, yun na nga. Tingnan natin ang mga nangyari and let's dissect.
Bago tayo makijazz sa ating banda, may isa munang gustong sumorpresa sa inyong lahat.
Ayan na, panoorin natin. Ini-introduce na si Francine.
Handa na ba kayo, Oxy?
Hindi yan scheduled siya, ha? Dahil dapat last performer na siya.
Parang mahina pa ang energy. Oxy, handa na ba kayo?
So, nakita nyo sa likuran, nandyan ang bandang Orange and Lemons.
Naka-ready na ba ang mga camera?
So, pumasok na si Francine.
Palakpakan po natin, Miss Francine Diaz!
Ayun. Pansinin niyo yung paano niya magsimula.
Magandang gabi, San Jose!
Ayun. Wala man lang siyang
Okay. Ako po ay talagang dumalaw lang sa inyong lugar.
introduction.
Kaya naman po para sa aking nag-iisang kanta, may isang request lang po ako. Pwede po ba ako mag-request sa inyo?
Oo, yung Orange and Lemons nasa likuran na.
Pwede niyo ba akong sabayan? Pwede po ba?
Yan, kung kakanta siya, pero
Okay, song please play.
hingi siya ng music, eh bakit?
Sabayan niyo ako ha. Malay niyo may sumabay din sa akin bigla. Sa end ng song.
Ayun, doon na nagsimulang nag-ingay ang Orange and Lemons. I don't know what was happening there at the background kasi di ba matagal si Francine nakatingin sa likod. Ano kaya ang nangyayari dyan? Baka nag-argue na sila.
Can we play the music?
Ewan ko na lang. Hinihintay niya ata yung music din.
I close my eyes
So, ang hirap. Kumakanta si Francine, hindi masyadong malakas ang music niya. Tapos yung banda, sobrang ingay ng instruments. Doon. Kita nyo na. Tinatawag din niya ang audience to sing with her.
Sabayan niyo ako, guys. Little behind.
Grabe.
Ang hirap ng mga nangyayari. Ba't kasi niya pinilit din? Yun ang tanong ko.
Malakas po, please! Thank you!
Hinihingi niya nalakasan ng music.
Swifties, let's go! See the light, see the party, the ball gown.
Ay, nako.
See you make your way through the crowd.
Wala talaga. Yan. Putulin natin to.
Hanggang sa muli, San Jose! Good night!
Nag-goodbye na siya.
I'm out!
Tingnan natin kung ano ang masasabi ng Orange and Lemons nung pumasok sila ulit.
Pero gusto ko lang manghingi ng paumanhin, pero kailangan kong sabihin to para sa mga artist na kasi dapat kaninang 11 pa kami dito eh.
Tingnan natin.
So sana naman walang sumisingit.
He has a point.
Yun lang.
Si Clem.
Respeto lang ba? So yun lang. Gusto ko lang sabihin yun. Ayoko masira yung enjoy na pag-enjoy natin ngayong gabi.
Ito. Tingnan naman natin in a different angle kung anong nangyari in a different angle at makikita dito ang pag-walk out talaga ng banda. And makikita mo naman na sa mga mukha nila, they were not happy at all what was happening. And it's just so unfair. But there's something to learn from all sides, from here, from the organizers, from Orange and Lemons, at saka ni Francine. Na normal talaga sa mga town fiesta, festivals na nadidelay. Kaya hindi kasalanan ng organizers talaga yung mga ganyan. Nadidelay talaga yan. Eh bakit kasi sumingit? And ang ayaw ko lang din sa Orange and Lemons, bakit hindi rin sila, hindi lang sana sila nag-react through making the instruments louder. But that's my take. It happened already and we have to learn from the mistakes that happened. Si Francine din naman, talagang hindi ko nagustuhan ang pagsingit niya.